Grabe talagang init. Hmm. Init dito. Kaya kung gusto niyo malamig, yan si Irene nagtitinda ng halo-halo. Oh, nagtitinda ng halo-halo. Marunong ka ba, Irene, magtinda ng halo-halo? Dapat ikaw patindahin ko dyan eh. No. Mainit ang panahon ngayon. Gusto mo magtinda ka? Oo. Pero grabe init talaga oh. Oh. Liwanag. Ako na. Two o'clock ng hapon. Ha? Sus, grabe oh. Yung taas na yun, oh, bahay ni Sid oh. Talagang init eh. Oh. Ay. Yay, yay. Yung kalapati to. Ang tuwa pa yung kalapati. Oh. Wow, wow. Hmm. Grabe yung kalapati. Hmm, kabilang bahay. Grabe na init oh. Walang kaulap-ulap. Grabe. Hmm. Yari na naman ang mga ano ngayon. Malaki ang bayarin ng kuryente, Meralco. No? Si ano? Mainit ang panahon. Sila Sid siguro na pa, panay aircon. Grabe. Nabili nga tayo ng aircon dito. Mainit pa rin. Pag may kisame, hindi na gaanong mainit to. Ang tanging alay ko sa'yo, aking ama. Dahil ano na ngayon eh. Ah, anong tawag rin sa ano? Polluted na.
Hmm? Polluted ng mundo.
Pole stopped this player from moving forward to his enemy in Jujutsu Shenanigans. Now, before this happened, he did an emote to try and look cool with a power-up. But then a few moments later, as he tried to front dash, the pole stopped him from beating his enemy.
Tapos wala pa yung ano,
And when the owner of Jujutsu Shenanigans saw this happen, he made a pole have a dent to show that the pole incident happened right here.
nawala na yung amihan.
A pole stopped this player from moving forward to his enemy in Jujutsu Shenanigans.
Yung init na ang pumalit.
Now, before this happened, he did an emote to try and look cool with a power-up. But then a few moments later, as he tried to front dash, the pole stopped him from beating his enemy.
Ay, Diyos ko Lord. Ang init.
And when the owner of Jujutsu Shenanigans saw this happen, he made a pole have a dent to show that the pole incident happened.
forty-one Celsius ang index ng init sa Metro Manila at sa Cavite.